Hello guys, samahan niyo ako magluto ng itlog. Pero hindi sa kalan ako magluluto ng itlog, kundi sa labas. Ayan, sa labas, sa ibabaw ng hood ng kotse. <laughs> Diyan ako nagluto, guys. So, i-experiment natin kung talaga ba na nakakaluto yung init ng araw sa ngayon. Kasi sobrang init nga ng panahon, di ba? As in talaga, ang sakit sa balat kapag ika'y nagbabad sa labas. At napakainit. Kahit nga nasa loob ka ng bahay, pinapawisan ka. Ayan o. So, yung binati ko na itlog, nilagay ko na siya dun sa aking pan. Nilagay ko rin yan ng mantika na konti. Tapos, dun ko na siya iniluto sa ibabaw ng aming hood. <laughs> Ayan. Yun nga lang, medyo nakaslant kasi. So, hindi pantay yung egg dun sa loob ng pan. Ayan, oh, nandun lang siya sa may one side. So, yan ay naka-timelapse na. At dyan ko pinesto yung cellphone ko sa ibabaw ng hood. Yun nga lang, na tumigil yung cellphone ko kasi nag-overheat siya. Kaya kailangan ko siyang ilipat sa flat na lugar. Ayan o. So, 30 minutes na yan na nandyan, guys. Nagsimula na siyang maluto dun sa gilid. Tapos, inilipat ko na siya dun sa upuan. Ayan. So, nag start na siya. So, yan ay 1 hour na. So, yung ibabaw ng egg ay naluluto na. Pero yung ilalim ay hindi pa, basa pa. Kaya tinagalan ko pa. Ayan o, tingnan nyo, ginalaw ko. Ayun o. So, basa-basa pa. Pero yung ibabaw niya is luto na. Yun nga lang, kailangan nga kasi natin ma-verify kung talagang maluluto talaga lahat yung egg na yan. So, nung 2 hours na, inilipat ko ulit kasi gumagalaw na rin yung araw. So, natatakpan na siya dun sa unang pwesto niya. Tingnan nyo guys, within 2 hours na, so malapit na siyang maluto. Tingnan nyo kung sa balat natin, ganyan mangyayari, mababad tayo ng 2 hours. Magiging ganyan yung balat natin. At ganito yung kinalabasan niya after 5 hours, guys. As in, naluto. So, talaga hindi advisable na magbabad sa init ng araw. Yan ay pinakain ko pala sa aking mga pusa. So, kaya hindi nasayang.